Harvest na natin yung natitirang mga ibon na hindi natin na-harvest nung nakaraan. Dito meron ditong tatlo. Ayan, mga Opa Pale Palo to eh. Project Opa Pale Palo. Huliin ko muna. Ito yung una, Green Opaline Post Pale. Next natin, Far Blue Opaline Post Pale. Next natin, Far Blue Opa Pale. Ayan, ganda oh. Far Blue Opa Pale. Dito meron din dito. Ayan, mga anak din ng ano to, Project Aqua Opa Dilute. Meron ditong isang Opa Dilute na Aqua. Ayun. Kunin natin. Ito, yung ating Aqua B one Opaline Dilute. Mukhang U-Wing to, U-Wing. Ayan. Aqua B one Opaline Dilute U-Wing. Ganda, no? Etong next natin, kapatid ng Aqua, mukhang hindi to Aqua. Far Blue Opa Dilute. Kapatid ng Aqua. Ayan, no? Mukhang hindi Aqua. Pero, tingnan natin, baka mamaya Aqua pala. Pero matabang yung ulo eh. Okay. Etong next natin, kapatid din na Aqua. Far Blue Opa U-Wing. Split Dilute. Next natin dito sa mga Lutino Opa natin, meron dito, ayun oh. So, meron tayong Lutino Opa. Ayan. Lutino Opaline. Dito para mas maganda. Oh. Ayan. Kita yung ganda niya. Ang laking ibon. Oh, ito next natin, kapatid. Kapatid ng Lutino Opaline. Ah, Bulls Opaline Split Ino. Ayan, maganda rin. Meron pang isa doon, kukunin ko. Ito yung top of the line quality na Lutino Opaline. Tingnan nyo naman po. Oh. Kulay na kulay. Oh. Lutino Opaline na sable. Napakaganda. Ayan, magkakapatid po yung tatlo na yan. Kasama to. Ito naman yung Aqua Opa B one Split Ino.
Aqua Opa B one Split Ino. Harvest din ako ng tatlong inakay ng Opa Pale Palo, Project Pale S L Pale Palo. Ayan. Mapupula din ang ulo. Hahandfeed natin para sa mga kahabi natin na gustong mag-handfeed ng ganitong kulay. Magagandang ibon po ito. Ayos mga kahabi, lahat po yan. Hatid sa atin ng Vitmin Pro at Egg one thousand. Tagumpay na pagpaparami ng mga ibon sa tulong ng Vitmin Pro at Egg one thousand. Gawa ng Battlecock. Lamang tayo sa alaga. Ito sila mga kahabi, pinaghiwalay ko para nakahiwalay yung mga magagandang klase. Ayan. Pagka interesado ka, message lang po sa Facebook page ng Hobby ni Daddy.